Tol! Tol!
Ah, PCX.
Na ano po, nabaha.
Tol!
Nakausap mo na ako dyan? Hindi pa. Nakausap mo na ako?
Hindi pa po.
Hindi pa ba? Buti hindi mo pinandar. Hindi mo pinandar yan? Wag, wag.
Pero okay pa yung ECU, okay pa.
Okay pa yan. Basta huwag mapapano.
Pag ano. Oh.
Yan, ito pala yung mga sir, nalubog sa baha. Kapag once na nalulubog sa baha yung motor ninyo, huwag nyo nang gagamitin, huwag nyo nang paandarin.
Ayun, para makita ka sa vlog. Para makita ka sa vlog, mag-shoutout ka oh.
Gawin nyo lang dyan, disconnect nyo kaagad yung battery para hindi masira yung ECU saka yung fuse. At siyempre, change oil nyo kaagad, gear oil. Tanggalin nyo kaagad yung air cleaner. Okay, baba muna natin yan mga sir. Eh, nalubog sa baha. Totally, may bukas mayroon pang magdadala ng ano, ng Click na version 3 naman nalubog sa baha din. Side mirror.
Ilan yan?
Eto na mga sir, yung PCX na nabaha na sinakay dun sa Lalamove tayo. Ito. Binubuksan na natin yung kanyang fairings. Hindi natin pwedeng i-on yan. Kailangan natin siyang ano, kalas-kalasin hanggang dito. At kulang na lang dun sa headlight niya, yung koi. May tubig na oh. Eh, pati yan, di-drain natin yan. Kasi kapag ka once na nababaha kasi yung motor natin, lalo sa mga ganito, kahit na naka-off yung ignition, may ilaw kayong makikita dyan, kusang nag-iilaw na. Pati ito, bubuksan din natin to. Tapos, siyempre sa makina, ay bubuksan na rin natin yan. Magdi-drain tayo dyan hanggang dun sa gear oil, hanggang dun sa pati tangke. Kailangan linisan din yan hanggang dun sa may ano, air cleaner, hanggang sa throttle body lilinisan. Okay, buksan muna natin ito mga sir. Lahat ng bearings niya tatanggalin natin kasi lilinisan natin. Hanggang dun sa ano, hanggang dun sa mga wire socket niyan. Pati wire niyan lilinisan din natin yan. Patutuyin natin mabuti kasi kapag hindi natin ginawa yan, yung wire niyan mga sir, at napasukan na ng tubig yan, yung tubig ng baha andun lang sa mismo pinaka wire, hindi makalabas yung tubig. Sa katagalan magkukorrosion yon, andun na, magugulat ka na lang. Ba't kaya pumutok o di kaya ba't kaya nagkaroon ng check engine? Yung pala ECU shortage dahil dun sa tubig baha. At marami na kami na-encounter niyan, hindi lang isang beses. Kaya siyempre, kukorek natin yun. Kailangan natin siyang ano, ayusin, linisin.
Ayan, nabawasan na natin yung kanyang pairings. Pero hindi pa totaling natatanggal yung ano, mga iba. Dahil mag-drain tayo ng langis. Tingnan natin. Kasi nakalock pa to. Ayan, tubig siya. Oh. <clears throat> Tubig. Kaya napaka-importante mga sana dapat kapag nabaha, huwag nyo nang gagamitin, huwag nyo nang paandarin. Yan, tubig yan. Total itong motor na to, 3 months pa lang to. Tapos, ayan, hanggang dito yan, tatanggalin din natin yung airbox nyo.
Wala nang langis na lumabas eh.
Di, langis naman yan kaso may halo. Malinis pa lang, malinis pa yung langis niya, hindi pa itim eh.
Bago ito yan.
Bago change oil, bago nalubog.
Oras ko na.
Hanggang sa tangke mga sir, di-drain yan.
Ano oras ba? Sa may Masaya Street.
Pati magneto, tatanggalin din natin yung magneto niya. I-repaint din natin yan kasi iba kasi yung nababad sa tubig baha. Tapos sunod natin yung magneto. Kasi kaklas-klasin muna natin lahat para isang gawaan na lang. Gagawin naman natin dun sa langis naman mga sir ay dalawang change oil tayo dyan. Para hindi masira yung ano. Tapos yung spark plug tatanggalin din natin yan. Kasi napasukan ng tubig yan. At yung tubig na sa ibabaw, pag pinaandar mo siya, maaring bumaluktot yung balbula. Di isa sa matatap overhaul na naman. Hanggang dun sa throttle body, lilinisan lahat yan. Sa mga sakit-sakit, hanggang dun sa fuse box, i-spray natin ng contact cleaner yan.
Buti hindi mo na pinandar.
Na. Hindi ko na nanlaki.
Eto, tanggal na yung magneto. Lilinisan kasi yan. Tapos ito. At yung headlight naman, ayan. Dinrain na natin. Sa headlight naman mga sir, meron kayong tatanggalin guma dyan para mapadrain nyo ng maayos. Tapos, ayun nga, pasisingawin pa natin yan. Medyo may katagalan yan. Ayaw ko naman din buksan to kasi masisira ito. Kaya patutuyin natin yan mabuti. Sana nga sa araw dapat eh. Kaso maulan. Kaya ganyan muna. Yan, dami tubig yan oh. Tapos yung ECU, di-disconnect natin yan. Tatanggalin din natin yan.
Hanggang doon sa ano, tangke. Lahat lilinisan natin.
Tumutunog.
Okay, tanggalan natin yung throttle body. Iangat mo na.
Iba ng tunog niya. Parang ano?
Ni, ni.
<laughs> Ayan o, tubig.
Pigil na pigil.
<laughs> Ayan o, tubig o.
Depende. Yung ibang...
Kaya napaka-importante mga sir na dapat huwag nyo nang ano, paandarin.
Pag ikaw na request, ikaw na bibili ng mga...
Tapos tinatanggal nyo dapat yung spark plug.
Titignan muna natin, bubuksan muna natin yung iba mamaya.
Kung sakaling ano, papaandarin nyo na. Tanggalin nyo yung spark plug.
Lalo pag matagal na nakasakay.
Tapos lagyan nyo siya ng langis. Saka nyo siya irilundok para ma-up and down yung oil, ma-applyan yung pinaka-block dun sa loob at hindi siya kakalawangin.
Lalo pag unang araw. Parang maaari.
Ayan o.
Kasi dito lang sa ano.
Tubig. Okay. Sunod mo naman yan o.
Hindi na kumakagat wala na yun.
Yung tangke naman. Kailangan patuloy nyo yan.
Ano lining mo?
Datang ikaw ba ito? Datang naikaw.
So, hangin na mo to para matanggal yung tubig.
Tangke. Hindi ka dyan na to. Para
Tapos, i-disconnect mo to.
Naka-disconnect.
Video ni.
Oo, huwag yun.
Yan. Tapos, spray natin ng contact cleaner yung mga sakit para hindi mag-ubido o magpulbos. Yan, hanggang dito. Lilinisan yan. Tapos panggilid, tanggalin mo rin panggilid niyan kasi kalawang yan. Kung may tubig dito sa ibabaw, tubig din dito doon. Pasukan din yan. Hanggang dito sa mga fuse. Yan, ganito ka, ano. Kahirap pag nababaha, mga sir. Daming gagawin. Tapos, siyempre, magastos. Kasi sa dami natin gagawin dito, eh, alam niyo naman na mahirap talaga ang magkalas ng PCX. Medyo may kataasan ang singil namin dito. Medyo may kataasan lang. Dito lang doon sa iba, mas mataas. Sa amin medyo lang.
Alanganin na yung utak niyan kuya.
Yan. Tatanggalin natin doon para matanggal natin yung tubig.
Alanganin na yung utak.
Okay. Ano mo, sala mo. Para sayang, panlinis.
Tama yung
Yan. Obligado mga sir, kailangan natin itong tanggalin yan, yung gas. Kasi pupugak-pugak po yan.
<laughs>
Kasi doon sa mga naging previous din namin na hindi namin tinanggalan, pumupugak-pugak. Kaya obligado, tatanggalin natin yan. At sinabi ko na rin doon sa may-ari na talagang tatanggalin yan.
Kailangan pag manlilito.
Yan, patutuin natin yan kasi may tubig yan, mapasukan yan.
Sungani, tapos
Okay, ito mga sir, tanggalan natin yung kuha na yan, no? Yan, kaya obligadong tanggalin natin yan para malinisan. Yan, ganoon din, natanggal na rin natin yung gas. Lahat tanggalan na natin. Tapos ang gagawin muna natin ay lilinisan muna to side by side. Dahil sa kuwan naman ay harness ay nalinisan naman natin na yan. Saka ito, change oil tayo ng ilang beses. I-repaint na rin yung magneto. Yan, iuhuli natin yung mga headlight, taillight, ECU. Yan. Focus muna tayo sa makina. Kailangan natin matapos yan. Ito na mga sir, na-repaint na rin natin yung magneto, nalinisan na rin yan. Kaya kung kita nyo doon sa loob, kumikinang-kinang na siya. Kaya tulad kayo na sobrang kalawang. At ayan, CVT cleaning. At doon ibabalik na rin yung fuel pump. After nyan, kaya tayo mag change oil dyan mamaya. Siyempre tapos na tayo rito. Ayan. Papaandre naman natin. Basta i-secure nyo mga sir bago nyo paandre na. Dapat na-secure nyo yung ano, yung talagang wala nang mga tubig-tubig yung mga wire. Yan, pati gear oil. Pasukan din ng tubig yan, matik yan. Yan, ibalik na rin natin itong throttle body, wiring, radiator, magneto. Ayan, napinturahan din natin yan. Lalagyan na ng coolant, lalagyan na rin nukto ng isang beses na langis. Tapos yung gear oil. At papaandre natin. Dito, ayan, tinanggal din natin yung kanyang spark plug at nila-applyan ng langis dun sa loob. Kaya pansin nyo parang may mga langis-langis na tumatalsik dyan. Ayan, lagyan natin ng coolant mga sir. Tapos papanrin natin. Dahil kailangan natin painitin ng konti.
Ano boss para
Tapos change oil uli yan isang beses. Ayan, manda siya. Ibig sabihin, goods yung kanyang ECU, goods din ito. Yan, kaya napaka-importante mga sir na kapag once nababa yung motor ninyo, disconnect nyo kagad yung battery after ng ano, umupa yung ano, umupa yung tubig. Yan, panrin muna natin yan. Tapos maya maya ay kuwan uli. Change oil tsaka gear oil uli. Yan, sa may tambucho, ayan oh, laglagan yung mga tubig oh. Kasi may tubig din yan eh.
Sige, painitin mo natin ulit. Tapos change oil ulit. Okay, yan. Nalagyan na rin natin yung kanyang airbox, air cleaner, bago na yun mga sir. At nakailang change oil na rin tayo ng langis. Kaya goods na goods na to. Yung headlight niya, binulower natin. Tapos yun, susunod din natin para may balik na rito. At makita kung may problema ba yung kanyang ano, headlight or yung ano, speedometer.
Hindi ko yan, natanggal.
Okay, ayan na, dinayos natin. Na-check naman natin na wala siyang error code. Yan, nagkaroon siya ng error nga dahil nga ayun, nagsalang tayo ng diagnostic tools, nakatanggal ito. Sige, goods na. Para makauwi na to. Yan, okay na to mga sir, tapos na to. Kasi upo na lang naman yung kulang dito, ay goods na goods na. Kasi walang, dinala to, walang mga pairings niya. Okay, ito mga sir, nakabit na natin yung kanyang panel dahil goods naman na lahat, binalik na rin natin.
Ano, may pambayad ka ba dyan?
Dahil itong motor na to ay maandar na rin. Lahat, all goods. Ayan, goods yung panel. Pero yung panel niya mga sir, mayroon siyang check engine, pero i-delete na lang natin yan. Madidelete yan. Kasi ito, napasukan din kasi ng tubig to. Kaya napaka-importante mga sir, once na nabaha yan, once na nababaha yung motor, huwag nyo kaagad ito papaandarin. Napaka-importante tanggalin nyo kaagad yung battery, tapos dalhin nyo na lang sa manggagawa kung ganito yung motor ninyo. Kasi kapag once na ito napasukan at nababad ng matagal, yung mga pinaka laman loob niyan o yung mga IC dyan sa loob, mga diode dyan, kaya masisira. Yan. Air cleaner, napalitan na rin. Headlight, ayan, pinapatuyo natin yung headlight kasi binower natin. At ito naman yung sinusunod nating nire-repair, yung tail light kasi napasukan ng tubig.
Kaya wala yan silang problema.
Ayan, napasukan siya.
Kamag-anak ko nga,
Ayan, napasukan siya ng tubig. <coughs> Kaya napaka-importante kailangan natin siyang walwalin. Pero tanggalin mo tong goma na to para mapalabas mo yung tubig. Ayan, yan lang yung gagawin. Pag-iwalay natin yung ano, lens to body niya para matanggal natin yung kanyang ano,
27 mahigit.
kanyang lens, saka yung mga tubig.
Ay, yung katabi naman, tapos na yan. Spark plug cap na lang sa pairings, tapos na yan.
Tapos yung 2,000 na yun, hindi ko pera yun, bayad sa Bulacan yun.
Pwede na i-claim yan. Yan yung ginawa ko ng ano, video.
Yung dineliver ko dyan kasi may dito ka na dyan, may
Part 1 pala yung nagagawa ko dyan. Wala pang part 2. Dahil nga dun sa ano, hindi pa natin na tatapos dahil kulang-kulang ng pisa.
puting kilaw. Dineliver ko yung Bulacan na yun.
At syempre, naabunuhan ko kasi.
Eh, dyan ako nagtatrabaho sa kanila eh.
At wala pang budget.
Bulacan eh, taga-deliver ako doon.
Yeah. Dito muna tayo. Tapusin muna natin ito.
Tarantado ko kasi sa Manila.
Ito mga sir. Tatapusin na natin to. Yan, headlight. Naikabit na natin. Panel. Tail light. Ayan, babalik na rin natin. Lahat ng pairings na, babalik natin. Kasi all goods naman na. Yan, obserba naman natin itong ng medyo may katagalan. Goods na goods na daw. Eto mga sir, naikabit na natin yung lahat ng pairings niya. Headlight, ayan, nagana naman. Buburahin na lang natin yung check engine nito mga sir. Tapos ito. Ayan. Ito yung check engine niya mga sir. Yan, instrumental. Kapag once kasi na tinatanggal mo yung panel niyan, tapos binubuksan mo siya, lalabas talaga yung check engine. Mag-instrumental yan. Pero nabubura naman. Ito, nabura na natin kaya wala na siyang check engine. Tapos, paano rin natin? Yan, sa tail light. Yan, nagana naman. Brake light mo nga. Okay. High and low beam. Okay. Ayan, tapos na to. Ito, makakauwi na to. Kasi dumayo pa to si sir. Taga Santa Maria pa to. Bulacan pa. Kaya kapag nabaha yung motor nyo mga sir, napaka-importanteng procedure na gagawin ninyo. Tanggalin nyo kaagad yung battery ninyo. After nang humupa yung baha. At syempre, pagawa nyo na. Yung headlight, yan, kailangan palinisan nyo muna yan. Huwag nyo kaagad na i-open. Puro mag-change oil lang, gear oil lang. Tapos buksan nyo kaagad. Huwag nyo gagawin yan kasi masisira yung mga headlight, tail light. Mahal po yan mga sir. Ayan, dito na tapos yung video natin mga sir ha.